To smoking and eventually to
Inilagay sa mga kahon ang mga vape na ito sa isang vape shop sa Mabini Street, Baguio City. Ito'y matapos magsagawa ang Public Order and Safety Division o P O S D ng buy-bust operation ng mga vape na ipinagbabawal.
Products. Two for two or from a minor shall be fined amount of ten thousand pesos. We have several reports that you are catering to minors. No? Imprisonment of more than thirty days. We sent a, uh, a an enforcer to do, to do a buy-bust operation. Ano? Meron din siyang hidden camera and meron din po tayong marked money and confirm po na nagbebenta nga po siya, kaya po tayo dumiretso rito. And you will see that all the products that they have uh, violate the old and new vape law. No? Yan po yung wala siyang graphic health warning. Number two is it comes in many flavors eh, according to the law. Uh, two flavors lang po ang allowed, which is tobacco and mint. Ito po is you've got all candy flavors, chocolate, fruits, and everything that could possibly uh, appeal to the younger generation. Kaya po siguro dito pumupunta yung ibang minors, reportedly.
Ang grupo ay binubuo ng mga kawani ng Baguio Smoke Free Task Force, D T I, B I R at P N P. Ipinagbabawal daw kasi ito sa ilalim ng Republic Act eleven four six seven at F D A Advisory Number two thousand twenty-two dash ten sixty-nine. Idagdag pa raw dito ang paglabag sa pagbebenta ng mga vape sa mga menor de edad sa ilalim ng Section ten ng Republic Act eleven nine hundred o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Regulations Act o mas kilala bilang Vape Regulation Act. At ng Section five ng Ordinance Number thirty-four o ang Comprehensive Anti-Smoking Ordinance of Baguio City.
Virtually po ngayon kasi alam nyo po yung vape, vape law natin came, passed, came into law, no? Passed into law in uh, June twenty twenty-two. May transitionary period po yan. Yung law na yan, nilipat niya yung, yung um, uh, purview ng vape regulation from F D A to D T I. Okay? Ngayon po, syempre may transitionary period yan. Si D T I po ngayon at this time is not issuing or certifying any products. So technically, virtually, wala pong legal na vape ngayon.
Suportado naman ng medical sector ang hakbang ng pamahalaang lungsod.
We are very, very happy the way Baguio City is implementing the smoking uh, law, the no smoking law and the vape law, for reason that they are really strictly implementing it. And uh, as you can see, it's not just the, the police, but it is a, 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 a multi-partner uh, support
Anya, mas nakakasama raw ang vape dahil sa epekto at mga sakit na pwedeng makuha dito.
Because of the chemicals, the harmful chemical in the vape product, it may even be immediate. And uh, there's already an illness called EVALI, uh, which it's EVALI, it's a called, it's the uh, vape illness, uh, and, and it, it can already cause several uh, symptoms like dizziness, uh, um, vomiting, uh, aside from the usual lung illness or lung, lung symptoms like coughing. Uh,
Aabot sa two hundred twenty-nine na piraso ng vape na nagkakahalaga ng higit one hundred thousand pesos ang kinumpiska.
Uh, based on our uh, discussion with uh, the task force and F D A and F D and D T I uh, several weeks ago, itong na-confiscate po na vape products ay itra-transmit po namin sa kanila. Uh, sila po ang magsi-safe keep neto. For the time being, nan po, ida- dadalhin muna natin sa smoke-free uh, office, sa may uh, City Health Office, and then we will make an endorsement to D T I kasi sila na po ang uh, regulator, uh, regulation body ng vape.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag sa harap ng kamera ang may-ari. Pero sana daw maging pantay ang pamahalaan sa pagpayag sa pagbebenta ng vape gaya din sa alak at sigarilyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.